Ayan, good morning guys. Hello YouTube. Uh, magandang umaga sa ating lahat. Ayan. So welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, so gagawin natin ngayon guys, magpapaligo tayo ng Pomeranian na puppy. Ayan sila guys. Ayan. Yung dalawang yan, yun yung papaliguan natin. Ayan. Ayan, kukulit. Oh. Ayan, ito, yung dungis nila oh. Ayan yung isa. Ayan. Ayan guys, kaya natin silang papaliguan guys kasi uh, dadalhin natin sila sa ano, sa veterinaryo. So ngayon yung schedule ng turok nila, yung unang vaccine nila. Ayan. Kaya natin sila ano, papapaliguan ngayon. So guys, nag-init na tayo ng tubig. Ayan. Ayan. Para ipapaligo natin sa kanila ano, maligamgam. Ayun, ayun sila guys. Pinakawalan ko muna para ma-relax-relax ng kaunti yung katawan nila bago maligo. Ayan. So ayan guys, si Bulak oh. So update ko rin kayo na nung ano, yung mga puppy niya. Kung ano nangyari sa puppy niya. Kasi kanong nakaraan linggo nanganak na yan. Bali guys, na nasa YouTube channel ko na rin yung mga ano niyan, yung yung nanganak siya. Ayan, panoorin nyo na lang. Hmm. Sino muna? Sino muna maligo? Ah, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna, ikaw muna. Guys, ito muna unahin natin ano, paliguan.
Mabilis na ligo lang to guys. Ayan, kasi puppy sila eh, kaya hindi pwedeng ano. Ayan guys, tapos na maligo tong isa. Ayan, i-blower na natin sila. Yung supply pala doon. Supply. Yun. So, ayan guys, kailangan pala talaga natin silang ano, paliguan kasi uh, dadalhin natin sa vet. Kasi pagkatapos nitong ano, turok nila, so sampung araw naman ulit bago sila mapaliguan. So, medyo shedding na sila pala ngayon guys, oh.
Actually guys, tatlo ito. Tatlo silang magkakapatid. Uh, dalawang babae, isang ano, isang lalaki. Uh, kaya dalawa na lang sila ngayon kasi yung isa na lalaki uh, nakuha na. So may bumili na. Sila na lang daw magpapaturok. So kaya nalit ito guys ang ano ang nagpapaturok sa kanila kasi uh, nung mga nakaraang ano mga nakaraang linggo dapat schedule nila ng papaturok, eh medyo ano medyo hindi umabot sila sa timbang na pwede silang turukan. So in-adjust ulit yung ano, in-adjust ulit yung uh, schedule ng vaccine nila. Kasi nga sobrang ano nila, sobrang liit. So kulang sa timbang. So ngayon guys, uh, ano na to, sigurado na tong ano, pwede na silang turukan. So ayan guys, tapos na nating i-blower to, tuyo na. So, ayan, so yung susunod natin yung kapatid niya naman. Ayan. Guys, ito yung isunod natin. Ayan. Ah. Ligo. Ayan, ligo. Oh. Guys, hindi ko na sila sinabunan. Uh, diretso shampoo na to para mabilis. Yan na guys, tapos na. So blower na natin siya. Yung nanay pala nito guys, si ano, si Sophie. Yun din yung nanay ni Bulak. So sila kapatid ni Bulak. Ayun si Bulak guys. So, ayan. Oh. Yun po yun si Bulak. Ayan. Ito mga kapatid niya to sa pangatlong batch. Kasi si Bulak yung ano, sila ni Bulak, tatlong ano din yan, tatlong magkakapatid. Uh, dalawang babae, isang lalaki. Katulad din, di, katulad din sa kanila.
Sila kasi ngayong magkakapatid eh dalawang babae din, isang lalaki. Kaya lang sila ni Bulak, ah, so yung tatay pala nila guys, tsaka yung tatay nila ni Bulak tsaka ito ay isa. Kaya lang sila ni Bulak, ang, ang lumabas na kulay ay mga solid color. Ito ngayon, ah, itong pangatlong batch, nag ano, nag party color yung mga kulay nila. Tulad, katulad nito, may ano, parang trico ang dating. Ayan. Ayan si Bulak, oh. Oh, di ba? Makulit yan guys, Bulak. Yan yung guys yung ano niya, yung kulay niya. Ayan. Oh. Ang cute ng kulay niya, oh. Diba? Yung tatay nito kulay puti. Tapos yung nanay niya naman, so, ah, uh, ano man tawag sa kulay ng nanay niya? Parang orange sable. Ayan. Oh, diba? Ang cute. Ayan. So maya-maya lang guys, dadalhin na namin to sa vet para mapaturukan sila ng unang vaccine. So yung purga pala nito guys, ako nang nagpurga nito kasi nakakabili naman sa mga pet shop ng pamurga. Yung vaccine lang talaga ang kailangan anuin. So kung hindi nyo naman alam na ano, paano magpurga ng mga aso nyo, dalhin nyo na lang sa vet.
Ang cute ng mukha nito guys, oh. Parang panda. Actually guys, uh, marami na akong napaanak ng mga Pomeranian. Uh, ilang beses na rin. So ngayon lang siya naglabas ng ano, ngayon lang ako nagkaroon ng puppy na ganito ang kulay. Sinasabi ko pala kanina guys na ako na lang nagpurga. Kasi yung proseso ng pagpurga, alam ko na kung paano. So kung kayo guys, kung hindi nyo naman alam, dalhin nyo na lang sa veterinaryo yung ano nyo, yung mga puppy nyo, yung mga aso nyo, para maturo din sa inyo ng maayos. At mabigyan ng ano, mabigyan ng tamang tamang purga o gamot yung mga aso nyo. Yan. So, siyempre guys, doon kayo sa lisensyado na veterinaryo. Yan. Bibigyan kayo ng card noon para para mailagay doon yung mga ano, schedule ng kanyang turok at deworm para sa sunod na balik nyo, alam nyo na kung kailan. Yan. So, ito na siya guys. Ayan, ang cute-cute niya na oh. Ah. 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 Ayan. So, ayun guys, tapos na natin silang paliguan, silang dalawa. So, maya maya lang ng konti, eh, ano na natin to. Dali na natin sa vet. Okay.
So, ayun na guys, ah, galing na kami dun sa vet na tuloy din yung turok nung ano, yung turok nung dalawa naming Pomeranian. So, yun na, naiuwi na namin. So, medyo nagkaroon lang ng ano, kasi hindi pala sanay sa biyahe. Ah, dahil nga malayo-layo rin yung ah, clinic. So, nagmotor lang kami. Pagdating dun sa bahay, nagsuka. Pero sabi ng vet, okay na okay lang din daw yun. So, wala naman daw problema doon. So, yun. Okay na, ma, medyo malakas na sila ngayon. So, wag lang daw ma-stress, sabi nung veterinaryo. So, yun lang guys. Salamat sa pagsama nyo sa amin. So, thank you. Bye. God bless.